Ikaw ba ay tuluyan ng kinalimutan ng taong mahal mo? Gusto mo ba na ikaw ay maalala niya at ikaw ay mapapanaginipan niya gabi-gabi ng taong mahal mo? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon, nang ikaw ay mapapanaginipan ng taong mahal mo na hindi na nagpaparamdam sa'yo at tuluyan ka na niyang kinalimutan. Isa itong gabay at isa itong paraan para maalala ka niya at magkaayos kayong dalawa. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng pitong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, isulat sa ibaba ng kanyang pangalan, ako ay mapapanaginipan mo ngayong gabi. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos ay tupiin mo itong papel at ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong maaalala ka niya at mapapanaginipan ka niya ngayong gabi pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa unan mo, ay pwede mo itong kunin sa tuwing ikaw ay aalis at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At malalaman mo na ikaw ay napapanaginipan niya dahil kukontak siya sa'yo agad-agad. Basta magtiwala lang at palaging magdasal at hilingin ng buong puso. At kung naging okay na kayong dalawa ng partner mo at nagkaayos na kayong dalawa, ay kunin mo ang papel at sunugin mo lamang ito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.